Ayan po mga sangkay, oh.
fifty-two.
fifty-two, ano po?
D J I Mini Mic.
Magkano po yung walo?
Walo.
Maraming nakapaload dito eh. Hindi ko mabasa mga sangkay.
Mayroon kang masagutin?
Pa-deposit na lang ako tayo.
Ah. fifty-two
<laughs> Ma, ba, maano kasi malabo na mata natin mga sangkay.
four hundred sixteen po. Balot na lang ng
Unbox po natin to.
Uy,
Ah, paano ba? Silyadong silyado eh. Ayan.
ah, sige, sige.
Ayun. Pala. Ayan mga sangkay, oh. Nabuksan na natin. Sa ano siya, may plastic pa mga sangkay, oh. Saka ito. Tingnan natin anong laman nito. Mga sticker yata to. Yan. Mga sticker mga sangkay. Okay. Ayan, ayan. Mga sticker mga sangkay. Sticker, tapos manual. Mini, D J I Mini Mic Quick Start Guide. Ayan po. Safety guidelines. Ayan. Ito, buksan natin to mga sangkay. Ito na yung unit mismo mga sangkay. Ayan. Uy. Ayan, ano pa siya. Ayan o. D J I. Parang ano siya, parang coin, coin course ba tawag nun? Parang lagayan ng ano, barya mga sangkay. Uy, nalaglag ka agad yung unang nakapaloob. Ah. Ayan mga sangkay. Ayan. Mamaya i-ano natin yan. Isa-isa natin buksan. U S B, tapos ito. Yan yung inilalagay sa mic mga sangkay. Hindi pa natin masyadong alam yan. Dalawang klase oh.
Pa.
Ang gulo naman.
Mamaya ka na lang, mamaya, mamaya. Huwag mo lang bibili. Ah?
Yan.
Wait lang ah. one, two, three, four, five.
Saka ito, mga sangkay oh. Hindi ko alam kung titingnan ko mamaya kung anong gamit nito.
Yan lang kuya. Ano pa tayo?
Ito, charger yata to.
Yun lang, airpods eh.
Ayan yan. For charging ito ng unit. Ayun. Ito yung mic niya mga sangkay.
fifty-two.
Pag-aaralan ko pa ito mamaya yan, oh. Mga sangkay, oh.
Saan? Inyo.
<laughs> Ang liit lang.
Ano ako galing?
Wala yung isang pulgada.
Madaling araw.
Tapos, ayan, magnetic siya mga sangkay, ayan, oh, tumutunog.
Sa mga
Ayan. Tanggal ko. May magnet siya mga sangkay.
Pero pwede na lang ako dito pag
Ayan. Ito yung mic niya. Tapos lalagyan nito siguro yan. Mamaya pag-aralan ko mga sangkay.
Konti yung ano ha, deposit.
Pinapakita ko lang sa inyo yung laman nito.
Ano sa'yo?
Ayun. Saka ito yung receiver niya mga sangkay.
Jubay. Ano, Marlboro?
Ayan.
Marlboro na?
Ayan yung receiver niya mga sangkay.
Marlboro Blue. Puro ka na naman ano.
Meron pa?
Ang sarap ng ano, puto ni mama mo.
Uy, meron pa.
Dalawa, dalawa. Kanin.
Ah, wala na, ano na yan. Ito, meron pa dito isa. Oh, ayun, dito pala. Saka kung saan i-charge mga sangkay ito, charger niya. Liit lang ang gaan.
Sound, sound mic test, hello, sound mic test, hello. Pagpalang araw mga sangkay, susubukan po natin ngayon itong D J I Mini Mic na nabili po natin sa Shopee. Susubukan po natin for motovlogging mga sangkay. Ang decibel niya mga sangkay ay nasa zero lang, nasa kaligitnaan. Yan yung uh, mic volume niya ngayon, nasa zero lang. Kung i-adjust natin dun sa unit natin sa D J I Osmo Action four. Action four po yung gamit natin mga sangkay. At nasa zero lang po yung settings niya ngayon sa audio niya mga sangkay. Testing lang po ito mga sangkay. Sinusubukan lang po natin. At naka ano po tayo ngayon, naka open visor po mga sangkay. Sound mic test, sound mic test. Hello, one, two, three, sound mic test.
Yan, yung naririnig nyo ngayon mga sangkay. Yan na po ang audio ng kabibili lang natin na D J I Mini Mic mga sangkay. Yung pinaka-latest ngayon na mic na compatible. Talagang ginawa ng D J I mga sangkay para sa mga unit natin na action cam mga sangkay. Yan, naka-close visor tayo mga sangkay. At malalaman natin, yan na po mga sangkay, yan na po ang naririnig nyo ngayon na audio nito mga sangkay. Medyo mabilis mga sangkay. Patakbo natin para malaman natin yung ano niya, wind noise niya mga sangkay. Kahit mabilis yung patakbo. ninety kilometers kurbada, anak ka ng <laughs> sangkay Melmo na naman. Naku po. Sa katitesting mo ng mic na yan. Kurbada yun eh. Naka ninety kilometers per hour ako kanina mga sangkay. Ano ba yan? Yan. Close visor pa rin yan mga sangkay. At ito lang yung normal ko na boses. Kaya nasa zero siya ang adjustment ng decibel nito mga sangkay. Dahil uh, ayokong lakasan pa ang boses ko. Ito na lang ang normal ko na boses. Pag nilalakasan ko kasi ang boses ko <laughs> mga sangkay, pumipiyok. <laughs> Yan. Yan naman ngayon mga sangkay pag naka-open siya, naka-open visor yung helmet ko. Ayun. Yan yung audio niya mga sangkay. Audio niya pag naka-open visor. Woo! Namimiss ko na po talagang mag long ride mga sangkay. Gusto ko nang mag long ride. Naka-open visor siya mga sangkay. In-unbox natin to kagabi at ngayon ito, sinubukan natin mga sangkay sa actual. Linggo po ngayon kaya maluwag yung kalsada natin. <laughs> Uh, nilang ulit ko nang naisama sa vlog to itong Lawton Avenue na to. Taga-Taguig po kasi tayo mga sangkay. Yan po, yan po yung audio niya mga sangkay. D J I Mini Mic. Naka-open visor tayo.
Ah, ganda. Alagang-alaga nila yung Center Island dito ah. Sound bike test, hello. Sound bike test, hello. Ayun, nabutan ka na ng ano. <laughs> Nabutan tayo ng red light mga sanggay. Ito, ito, sa Lawton Avenue ito, corner ng McKinley Hills. Sa kaliwa natin, McKinley West yan mga sanggay. Itong nasa kanan, McKinley Hills. Huwag niyong gagayahin, huwag niyong gagayahin yung mga ganyang mga riders, mga sanggay. Nandito naman yung stopping lane, oh. Ayan, oh. White lane. Ibig sabihin hanggang dyan lang yung sasakyan. Kaya sila, um, violation na yon. Kung ako yung enforcer, tinikitan ko yan eh. Ang violation niya, disobedience to lane markings, mga sanggay. Dapat walang sasakyan dyan sa may yellow box. Ah, may natutunan kayo sa akin mga sanggay. Yan, subukan natin yung open visor mga sanggay dito. Baka makabilo tayo. Baka makapatakbo tayo ng mabilis. Ah, naka-open visor siya mga sanggay. Yan. D J I Mini Mic mga sanggay. Sound mic test, sound mic test. Hello. Yan. Naka-open visor siya mga sanggay at medyo mabilis yung patakbo natin. Ayun, naka one hundred kilometers oh. Sanggay. Dandan. <laughs> Ang ganda-ganda talaga ng B G C mga sanggay. And sa may American Battle Monument ito eh, sa eighth Avenue. eighth Avenue ito. Oh. Yan. Ganda ng B G C mga sanggay oh. Ito yung B G C paglinggo. Nakago. Pa-open visor tayo mga sanggay. Yan. Sound check lang tayo mga sanggay. Audio testing lang tayo ng D J I Mini Mic.
Sound mic test, sound mic test, hello. Sound mic test, hello. D J I Mini Mic, sound mic test, hello. Naka-close visor tayo mga sangkay. Fifth Avenue ito, itong intersection sa Bonifacio Global City, Fifth Avenue corner twenty-second McKinley mga sangkay. Pagkatawid natin dyan, McKinley Road na yan mga sangkay, Forbes Park yan. Ang labas niyan is sa Ayala na po. Ito yung nagkukonekta ng mula dito sa B G C papunta dyan sa Ayala mga sangkay. Itong daan na to. Kaya naka-close visor tayo. Nagtitesting tayo ng D J I Mini Mic mga sangkay. Kaya naka-close visor po tayo. Yung naririnig po ngayon, naririnig nyo po na audio is ano na po yan. Yan na po yung audio ng D J I Mini Mic mga sangkay. Audio testing lang po tayo. Naka-zero po yung decibel niya mga sangkay. Susubukan natin kung ano yung pinakamaganda nito para sa Action four ko mga sangkay. Ooh. <laughs> Alawang ng kalsada mga sangkay. Sarap! Gusto ko nang mag long ride mga sangkay. Namimiss ko na mag long ride. Mag out of town mga sangkay. Punta na naman tayo sa kabundukan. Mag-nature trip na naman tayo mga sangkay. Pag naka-off tayo mula sa trabaho. D J I Mini Mic mga sangkay. Yan. Siguro mga two to three kilometers ang haba nitong McKinley Road mga sangkay. Mula doon sa B G C papunta dito sa Ayala. Oh, ang luwang ng kalsada. Linggo po ngayon, magsimba po kayo mga sangkay. Yan. Ayala na po yan dyan mga sangkay. Ayan, Ayala na po yan. Ayala na yan dyan mga sangkay. E D S A na po ito. Pagkatawid natin dyan, Ayala na yan.